What's up, folks? Ito nga pala yung order ko, dumating na. Umorder ako sa Shopee ng mudguard. Lalagyan ko kasi ng extension yung tapalodo ko sa harapan eh. Siyempre may libre ang tornilyo. So tara na, salpakan na. Ayun nga pala yung tapalodo ko, masyadong mataas. Kaya pag umuulan at basa yung daan, yun, tumatalsik hanggang dun sa may taas. Abot hanggang manibela yan. Kaya kailangan talaga lagyan ng mudguard. Mahirap na, baka duma- mas lalong dumami yung putik niyan. So kailangan ko munang baklasin yung tapalodo ko. Buti na lang meron ako nito. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta meron ako niyan, binili ko sa Shopee. Mura lang bili ko dyan, one hundred plus. Ilalagay ko na lang yung link sa baba para maka-order din kayo. So ayan, inumpi-, inumpisan ko na siyang baklasin. Tapos isusukat ko yung nabili kong kwan, mudguard. So eto na siya. Nilinisan ko pala yung kwan dyan, yung tapalodo ko. Bago kabit yung extension na yan. So ayan siya oh. May dalawang butas. Inisip ko gagawin kong apat yung butas niyan. Kaya kinuha ko yan oh, drill. Pubutasan ko pa ng dalawa. Kasi apat yung tornilyo niyan eh. Yan na siya oh. Nakabutas na ako ng dalawa. Kaya sinalpak ko na. Okay na pala yung dalawa. Hindi ko na kailangan iapat. Pwede siguro kung sa kwan, sa labas ko ilalagay yung kwan, mudguard. Pero okay naman na, kaya ganyan na lang. Ang importante, hindi yan tatatalsikan yung taas ng kwan, manibela. Mahirap eh, putik-putik na. So kailangan ko na lang siyang ibalik nang makita kung gaano kaganda nung mudguard na nilagay ko. At syempre para makita kung tatalsik pa ng kwan, mas mataas o hindi na. Mura lang pala yung mudguard. Nasa forty yata. O thirty-nine. Bili ka na din kung may ganyan ka. E-bike kang ganyan, E R B S four. O kaya yung kwan, mga two ganun. Ah, basta pag, ah, mataas yung tapalodo mo, lagyan mo na ng ganyan, mudguard. So ito na siya ngayon. Okay na siya. Sa gustong magpagawa pala, wag sa akin no. D I Y lang to. Haha. So yun lang. Salamat.